Maayong adlaw. adlaw, ano yung mga balita? Karong adlaw. ki challenge ni Solicitor General Jose Calida, si Senator Leila de Lima nga mo-reveal sa yang bar exam grades human siya gitawag sa si Senadora og empty squad. Kinuhuman mi react ang senador sa pag-label sa iyang ni Calida og public enemy number 1 tungod sa giingong pag-undermine ini sa war against drugs sa administrasyon. Si Kalida miscored 100% sa criminal law ni atong 1973 bar exams. Samtang 8 placer si Dilima sa 1985 bar exams. 24 ka mga kanhi rebelde ang appeal sa mainstream society ubos sa comprehensive local integration program kon CLIP sa probinsya sa Kalinga nga naghatag og assistance to live normal life. Ubos sa CLIP ang mga kanhi rebelde makadawat og reintegration support nga nagkantidad og 15,000 pesos immediate assistance. Firearms remuneration din ang amount nagdepende sa valuation sa firearms nga gisurrender ug livelihood assistance worth of 50,000 pesos. Sigun Provincial Social Welfare and Development Office and CLIP focal person, Yusebia Hadak, nga ang 24 ka mga former rebels girekomendang mutrabaho isip bantay gubat ubo sa National Greening Program sa gobyerno. Naghuot ang mga pasyente sa Guba Community Hospital sa kabukirang bahin sa siyudad sa Subo, human midangop ang kapin 100 ka mga tao nga nangalanag human sila mikaon o pagheting nga gihatag kanila ni atong lunes sa Barangay Sirao. Ang nagpakaon, mao si Elena Chua, tagiya sa sikat nga Sirao Flower Farm. Nibutya nga ni Adtong Lunes, nagapod-apod sila og binaldi nga bundles of joy. Ang sulod niini, bugas, noodles, delata, prutas, lakip na ang packed meals nga dunay manok, spaghetti o kanon. Nangayo usab si Chua o pasaylo sa mga nakakaon o mga biktima na naapektuhan sa maong panghitabo. Dugang niini ini nga niabot o kapin 300 ang mga nahataga nila sa mga palipay andam hinuon si Chua nga motabang sa mga biktima o muabaga sa mga gastuhon sa hospital. Gisulong sa mga miyembro sa New People's Army ang packing plant sa Dolstan Filco alas 7.40 kagabi sa sitio Sibuyon, Barangay Kanahay, Solara, South Cotabato. Ato ni Solara Municipal Chief of Police Joel Fuerte nga gisulod sa mga armadong lalaki ang packing plant o amahan ang mga security guard. Dayon gibubuan og gasolina ang packing plant og stock room unya gisindihan gamit ang posporo o misibat sa lugar. Hinuon dali rang napawong ang kayo human ang team nabagay ang mga security guards og lumulupyo sa pagpawong niini. Pangilkil ang gilantaw sa mga local officials sa pubinsya sa, sa, South Cotabato sa pagpansunog sa NPA sa packing plant nga posibleng napakya sa paghatag sa revolutionary tax. Panahon na sab alang sa bakasyon, tungod sa nagsingabot nga ako Paskuhan. Ug ang uban ka nato gusto nang mag-enjoy sa dili pa ang weekend. Dinhi sa syudad sa Subbo, makita ang mga nagkalain lain lugar nga pwede ninyong suruyan. Ang Fuente Osmeña Circle, Subbo Mercado, ug Kasadya sa SRP. Located at the heart of Cebu, ang Fuente Osmeña Circle mutanyag kanimo perfect location kung nangita ka o makanan o katambayan. Doon na kinihigan Christmas tree nga muad sa spirit of Christmas. Doon na ginidagang stalls nga naninda o lain lain pagkaon nga pwede ni mo mapilian. Walay man ninda sa Fuente Circle in December 24 and 25 o mubalik sila operate in December 26 na. Kung dool ka sa Southward Properties, o kung ganahan kag away from the city nga vibe, duawa ang sugbo merkado nga doon na sa mga branch sa Garden Block IT Park Og Cebu Business Park. Den hey, sa SRP, makita ang nagkalain-laing mga pagkaon ug mga refreshments sa Subbo Mercado nga mo matag 4 PM to 12 midnight. Den apay mo-tukar nga banda matag gabi-i. Ang tanang branches sa Subbo Mercado mo cater og customers koto ni December 23, 2016 ug mobalik ni January 5, 2017. Kung feel nimo mo sakay og mga rides, sigurado'ng malingaw ka sa kasadya sa SRP nga nahimutang dole sub sa Sugbo Mercado SRP. Ang kasadya mag-open from 4 PM ug sa alas 11 sa kagabiun. Apan posibleng mo extend kung do na pa yung mga tawo sa sud. Abli sila sa weekend December 24 and 25. Mao nga siguradong mas ma-enjoy nimo ang laag with family and friends. Quincy Jones Adriano, USGR intern, Sunstar, Pilipinas. Mga higala, here are the latest news in Bacolod. Baguio, Pampanga, Cagayan de Oro, Super Balita Cagayan de Oro, Davao, Super Balita Davao, Cebu, Super Balita Cebu. Miauhag si Film Development Council of the Philippines Chairperson Liza Dino sa publiko na suportaan ang walo ka official entries na magkumpit karong tuig sa Metro Manila Film Festival. So sa press conference, malaumon si Dino na mananaw gihapon ang mga Pinoy sa mga indie films na mugawas karong December 25 hanto January 7, 2017. May explain si Dino nga change ang theme sa MMFF karong tuiga. Sunod-sunod ang mga post ni Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach sa iyang Instagram account kagahapon. Girecall ni Pia ang iyang kadaugan sa prestigious beauty pageant one year ago. Sa first post ni Pia, miingon siya nga dili lang daw personal achievement ang iyang pagkadaog na usabod ang iyang kinabuhi. Kip sa mga photos nga gipost ni Pia mo ang iyang blue gown o ang photo niya diin may paso siya alang sa swimsuit competition. Friends, here are the lotto results. Alang sa dagang pang updates, bisita ang www.sunstar.com.ph, follow us on Twitter, Facebook, and subscribe to our YouTube channel. Mga higala, nagpadayon gihapon atong live streaming sa Misa de Gallo o Simbang Gabi gikan sa Cebu Metropolitan Cathedral dinhi sa Cebu City hangtod na sa December 24. Kung di mo maka-attend sa 9-day masses tungod kay tuang mo sa gawa sa nasod, you may join us at www.sunstar.com.ph. Mahigala, 3 days to go na lang o Pasko na. Si Haraman Losa, Okinian Sunstar, Pilipinas.